So what is up everyone? It's your friendly neighborhood Redips Noy T V back at it again for another weekly vlog.
Huh?
So for today's video, pupunta tayo sa Costco para pakita sa inyo kahit na may inflation, medyo mura pa rin ang bilihin lalo na dito sa Saskatchewan, Canada. Um, ito nga pala yung province ng Canada, isa sa mga province ng Canada. So ngayon, nandito kami sa loob ng Saskatchewan. Medyo mainit pa rin pero lumalamig na ng konti dahil nga September four na. So ber months na, malapit na mag-winter ulit. And pagpasensyahan nyo na, makalat yung kwarto ko. And ang date natin ngayon, September four, twenty twenty-five. At ang oras natin ngayon ay five thirty p m. Samahan nyo ako at titignan natin kung anong merong deal ngayon dun sa Costco. Let's go! So ito yung mga first choices dito pagkapasok na pagkapasok. And we have a cheap cheap price right here. fourteen forty-nine, twelve nine, twelve ninety-nine para sa toothbrush, toothpaste, wag yan. So yan, mga murang section dito. And dito sa side, merong mga television na for sale din. Yan. We have a lot. Uh, L G, ano ba, Sony. Marami dito. Tapos makikita mo yung mga section ng iPod, laptops, and mga gadgets dito. P C, laptops right there. Yan, marami mga choices dito sa murang halaga lang mga sir. Medyo mahal din, syempre. Pero, you know, if you're working, I think you can afford it. Of course, meron din dito. Tara! So, dito meron tayong eighteen ninety-nine na mga socks and fourteen ninety-nine right here. Same thing, fourteen ninety-nine. Dito yung mga um, low-cut socks, liner socks. So, marami dito. Ito pa, mga underwears, et cetera, et cetera. So, nagsisilabasan na yung mga winter jackets kasi malapit ng uh, fall na. So, yan, mga outfit checks. So, meron din tayo dito for women na contour t-shirts. Maraming choices dito. Black and white, Tahari, Fronx. So, this one, mga varieties ng mga sleeve, sleeveless shirt. Yan, woven, woven, rib tank. So, marami dito. So, yan, lahat ng nasa middle. Random siya for women, men's, and kids. Can I get some, please? Thank you.
You're welcome.
So, meron din ditong free taste, mga sir.
Quality. No oil siya mga noy. So tulad nito, may Oreo rin tayo dito makikita for snacks or baon ng mga makukulit na bata. Joke lang, mga mababait na bata. So nineteen ninety-nine, ganito siya kalaki mga noy. Um, thirty pieces, twenty pieces na ganito, and ten pieces na ganito. So sixty total. Uh, marami rin dito na famous chocolates. Tulad nito. So malaki yan din siya, no? Bulky yung mga bentahan dito. Like this one. Graham crackers for thirteen ninety-nine lang. Sobrang mura. And meron din tayo dito sa side na Biscoff for eleven ninety-nine, two hundred fifty grams or one kilogram. So meron din tayo Nutella for fourteen ninety-nine na makikita dito na sixteen pack for baon, you know, for snacks para sa baon, para sa school, work, et cetera. Meron tayong chips dito for eight ninety-nine. Kung may mga malalaki tayong condiments dito mga noy, it's nineteen forty-one. So this one is Secret Hint Spanish Saffron. Tama ba? Oh, di pala. <laughs> Iba pala to. Pero pagpasensya nyo na. So itong five ninety-nine ground cumin, I think this one. Tama. So mga condiments siya tulad nito. Turmeric. Maraming choices dito kung mahilig ka magluto mga noy, no? Ito, masarap. Ayun pa. Oh. Pepper for five ninety-nine. Let's go. Thank you. Yeah. So, ito mga noy, it's a Cheerios. Tama ba? Fruit Loops. So, ewan ko. Parang nine ninety-nine siya. So, yan siya. One, ito yung mga usual suspect na pinapadala sa mga box. Peanut butter. So, maraming peanut bu-, maraming variety ng peanut butter dito. Um, yeah, pero ang usual price niya, seventeen seventy-nine. This one is nine ninety-nine, nine ninety-nine. thirteen forty-nine, ganito kalaki. So, ano to? Better Body Foods Fit Powder. So, iba to. Kung alam nyo kung para saan yan. Yeah, good thing, thirteen forty-nine siya, mura lang. So, marami din ditong jam. Um, yeah, jam siya. This one is raspberry. This one is berry jam ng Saskatoon. Local brand namin. Mm, peach spread. Marami pang iba. So, seven ninety-nine, eight ninety-nine, eleven forty-nine. Nag-range siya ng mga fifteen dollars or less. Plus tax, of course. So, Quaker, eleven ninety-nine lang. Dito tayo, napakamura.
Uh, mga may hilig mag-coffee, thirteen forty-nine, ganito nakalaki. Um, ilang grams to? one point nine kilograms. So, black coffee, six ninety-seven. Ito, ano, fourteen ninety-nine pala. Nescafe. And Salt Spring, four twenty-five ninety-nine. Sabi ko sa inyo mga noy, um, four thirty-three ninety-nine. Two general admissions, two soft drinks, and two regular popcorn na mga noy. Pero kung Landmark ang bibilin nyo, two popcorn siya. Same thing, two popcorn siya for thirty-five ninety-nine. Cheap, di ba? Ano? So, sa mga may hilig maglaba, may different prices tayo sa different kinds ng mga soap. twenty-two ninety-nine and twenty-five ninety-nine. So, iba't iba naman siya. Meron ding ano, eh, panghugas ng sabon. Ah, I mean, may panghugas ng plato sa plate for dishwashing. And meron ding soap doon. Punta natin. Oh, mga panghugas sa plate. And yeah, may mga random na panghugas dyan. Et cetera. And dito, mga plants lang naman, sixteen ninety-nine yung isa. Dito, fourteen ninety-nine. And yeah, maraming different kinds of plants dito. So yeah, so may tenderloin dito. And ganito kalaki, fifty-five ninety-nine per. O so two hundred siya. Basta per pound siguro. And meron din tayo dito tender, tenderloin grilling steak for fifty-four eighty-nine. Yun yung mga price niya, price range. And dito naman season siya na pang steak. Ang price range is around forty to forty-five. Ayan. So meron din dito pork sausage for eighteen ninety-nine per ganito, per tray. And seven sixty-nine of full pork shoulder. So this one is nineteen ninety-nine. twenty-one fifteen, ganun yung mga range ng price niya. So, meron, marami tayo dito choices na meat. Uh, mga gantong lean ground beef tube na ganito siya. It's eight dollars off na. So ang price niya ay, price range ay sixty dollars. So eight dollars off. Discounted na yon. Meron din tayo dito mas maliit, twelve ninety-nine. So thirty-four point six three siya mga noy. Of course, meron din tayong dessert section dito na ang price range ay nineteen ninety-nine or yun talaga yung price niya. So yeah, yun talaga yung price niya. So meron din dito twenty-nine ninety-nine, twenty-three ninety-nine. Red sa ganito, it's nine ninety-nine. Mukhang masarap to ah. So ito five ninety-nine. Yan. five ninety-nine, same thing sa baguettes. <laughs> Tama ba? So brioche buns. So ito mga yon, six ninety-nine lang siya. So yon mga noy, um, yun lang yung mga Mga napakita natin for today's video. Okay, against the light. Malapit ko na lang. And medyo maingay doon para mag-outro. So, yun lang yung napakita ko sa inyo for now. Kung gusto nyo ng part two, don't forget to like, subscribe, and let me know kung gusto nyo ng part two. Medyo nahihiya ako dun, no? Kasi na, nag, hindi ako nahihiya sa ginagawa ko. Nahihiya ako kasi nakaharang na ako. Hinihintay nila ako matapos sa pag-vlog ko. And yun lang. Tapos ngayon, sasamahan ko yung tito ko para bumili ng gusto niyang bilhin and mag-pictorial kami sa downtown River Landing. And yun lang mga Noy, babalik ako kayo. Yeah, sa ngayon mga Noy, andito kami sa Superstore para bumili ng Del Monte Mango Nectar. Yan, kung nakikita nyo. The juice. And meron siyang hawak na pineapple Del Monte Nectar as well. So, kukunin lang namin yung kinikrave namin na sisig dyan, tapos lulutuin namin. And yeah, ako magluluto. Kukuha lang kami. Si Yajin nandun na. Kasama na namin. At bumili, bumili siya ng wine para inumin nila mamaya. So, ito yung sisig mga Noy. Sarap na sarap ako dito, pero sila hindi yata sila masyado nasasarapan dito. Ito na yung sisig na gusto namin. Nakita nyo naman. At next stop namin ay feeling ko Gum or I don't know. Pero pupunta kami sa Gum. Ano siya? Um, Asian store dito sa Saskatoon. And pupunta kami sa bahay niya. Kukunin yung pork chop. Tapos doon na kami kakain. Lulutuin ko lang. Papakita ko sa inyo kung paano lutuin. And doon ko natatapos yung vlog ko. Salamat sa mga nanonood. Don't forget to like, subscribe, comment. Sa mga Noy Nation ko dyan, supportahan nyo ako. Please lang. Masaya naman ako mag-content. Sana napapasaya ko kayo. And hindi ko pa naman tatapusin pero nagsasabi lang ako. So yeah, babalik ako kayo in a bit. T V. Okay, so yon mga Noy, at nakauwi na si Noy T V. Um, lulutuin ko na yung sisig, tas magtatanggal muna ako ng mga gamit, syempre. So yeah, wait nyo ako mga Noy. Yon mga Noy, hindi pa tapos yung content ko. Pasensya nyo na, hindi ko napakita sa inyo kung ano itsura at lasa ng sisig kahapon. At minadali ko kasi siyang lutuin dahil nga, ano ba yan? <clears throat> Sorry, sorry.
Huh?
Dahil nga, binilisan ko na yung pagluto, no? Sa sizzling plate ko siya niluto. So, ang oras natin ngayon ay eight fifty-five ng September sixth, twenty twenty-five. So, manonood kami ng Conjuring. Hinihintay lang namin kasi ten o'clock pa yung start ng cinema. And nandito kami sa River Landing. Oh, kita niyo ba? So, yeah. Basta, andyan lang kami. Gumagawa lang ako ng video dito, mga Noy. Pagpasensya nyo na, hindi D J I Action five ang meron ako para mag, um, mag-video ng Night mode. Meron lang ako four. Kaya mag-alala, bibili ko na yung the next year pa naman. Sana mabili ko, pangarap kong camera. Pero kung lumabas yung eighty-six eight hundred, yun na yung bibilin ko. Pero eighty-six seven hundred yung pangarap kong camera. And bibili na rin ako ng laptop para maganda yung pag-edit ko ng vlog. And mabilis ko siya ma-edit. Tas maraming, marami tayong isisingit-singit na sound effects, di ba? So, as of now, waiting pa kami dito. And yeah, hintayin nyo lang, babalik ako kayo. So, stay tuned. So, nandito na kami mga Noy, and yeah, uh, sinin, papasok na kami, kukunin lang namin yung popcorn namin, pero may ticket and seat na kami. And yeah, yun lang. So, nakita nyo kanina, yun yung mapa. Dito kami manonood sa downtown. And napaka-solid dito mga Noy. Nag-wash muna si Noy para wala kaming bitbit. Uh, umakyat namin sa cinema. Kukunin lang namin popcorn tsaka pop para di hassle mag bitbit bitbit. Mga Noy, um, solid yung palabas. Maganda, okay naman. And sa mga nagsasabing di maganda yung movie na Conjuring na Last Rite, para sa akin, mali kayo ng desisyon sa buhay.
Huh?
Mali kayo ng pananaw dahil nga malalim siya eh. Pag iintindihin mo, sobrang lalim niya. So yun lang mga Noy. And dito ko natatapusin yung content ko or weekly vlog ko or vlog ko. Salamat sa mga nanonood. Don't forget to like, subscribe. And kahit wag na kayo mag-comment, kung gusto nyo mag-comment, pwede naman. <laughs> Babasahin ko and magre-reply back ako. Salamat sa mga nagsusubscribe and nanonood. Umabot na ako sa ninety-five views dun sa last na video ko. Pero syempre, marami pa akong i-upload. So, etong sinasabi ko, yun yung matagal na, nauna pa. Basta yun na yun. <laughs> Salamat sa mga peace out mga Noy.
Huh?